Hi there mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Kamusta po kayong lahat? Pasensya na 4 na araw na walang upload. Ang inyong lingkod medyo na busy. At the same time, I took the days para makapagpahinga rin po. And kailangan din natin ng konting break. But don't you worry, hindi po mawawala yung lingkod. Andito pa rin po sa RenzSoul Tarot Channel para bigyan kayo ng soulful and meaningful na tarot reading. Sige po, mega mega shoutout po sa lahat ng ating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na lagi nakaabang nanonood. Nagbibigay na nakakataba sa puso ng komento. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating mga new subscribers, returning viewers, at sa mga hindi pa po nakasubscribe, please don't forget to subscribe our channel, mag-comment kayo, and click the notification bell para sa mga susunod nating mga videos sa pagsasamahan. Sige po, ang ating po reading ngayon ay reading for December 15 to 31, 2024 para sa mga nasa sign ng Sagittarius. Ulitin ko, Sagittarius reading for December 15 to 31, 2024. Wag na natin papatagalin pa. I know that you're so excited, Sagittarius. And sige, isa pang shuffle. And let's do the reading. Sige. Okay. Eto na. Kunin na natin agad-agad. Wala nang patumpik-tumpik pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Bigyan niyo po kami ng 10 baraha para sa aming reading for December 15 to 31, 2024 for Sagittarius. Kapag bago po kayo sa aking channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng 10 baraha na siyang na-interpret natin ang mensahe base sa energy na binibigay ng universe. At kung mapapansin nyo po, kumukuha po ang inyong lingkod ng 10 baraha, dire-diretso na po. Para hindi na tayo mag-shuffle na mag-shuffle at nakaka-distract po. Mas maganda nakafocus po tayo sa ating reading sa mga cards nating makukuha. Sige po. And to those who are wondering or are parang asking why parang ang gulo ni Renz mag shuffle. Well, that's ganun po talaga. Ganito po talaga ako mag-shuffle. Pasensya na po, pero hindi ko po babaguhin ang the way ako mag-shuffle. Kasi dito po ako komportable. Pero alam po yan ng mga soulmates ko, mga original na simula last year, nandito na. And ganyan po talaga ako. At dyan po kasi ako nakakakuha ng magagandang baraha na kapag ni-read po natin ay makaka-resonate ang lahat. Yung nahuhulog, tumatalon, yung parang tumatalsik na baraha. Okay? 2, 4, 6, 8. Dalawa na lang. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Isa na lang. Give me the last card for Sagittarius reading. December 15 to 31, 2024. Sagittarius, kompleto na ang iyong 10 baraha. Huwag na nating patagalin pa. Sige, lagay natin tong sobra dito sa gilid. Ayan po. Ito ang 10 baraha. Bilangin natin. Double check natin bago ilatag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ako, may sobrang isa. Lagay lang natin dyan. Baka mamaya kailanganin natin ng extra card for clarification. Magagamit natin yan. Sige. Stay tuned ha. Huwag kayong aalis. Tumutok kayo sapagkat I know that you're so excited.
para sa ating mga uploads. Okay, without further ado, Sagittarius, December 15 to 13, 31, 2024 reading mo. Simulan natin with your opening card. Wow! Knight of Swords. I can see it's like ang daming ganap. Ang daming magiging ganap sa buhay mo. Sagittarius, mabibisi ka, magiging more actions, magiging parang, I can see here, parang, alam mo yun, parang mabibisi ang buhay mo in different aspects. Mabibisi, parang, I can see here, yung sarili mo, parang, alam mo yun, sa dami ng commitments, ang daming pupuntahan, ang daming attendance, seminars, so ano man to, ang daming mga dapat asikasuhin ng mga bagay-bagay. And this is more on action, full of action. Alam mo, kunin ko to kasi parang may gusto siyang iparating. Itong extra card natin ha, kinuha ko dito para mas maging malinaw kung ano ba tong pagkakabisihan mo. Okay? Sagittarius, tingnan natin. Extra card natin na kinuha doon. Ooh, okay. Yung extra card na kinuha natin to clarify this Knight of Swords na pagkakabisihan mo is Two of Wands. What does it mean? Mabibisi ka daw sa socialization, parang marami kang mga activities, parang mga ganap na gagawin na may involvement of socialization, pakikisalamuha. Siguro you will be meeting some of your old friends. Pupunta kayo sa mga parties or ano ba to, parang meetings, any kind of event na parang mamimit mo yung mga, magkakaroon kayo ng parang reunion. That's na, ito yung nakikita ko, parang siguro there are some few na parang date or any kind of movement or parang pag-attend ng mga social events with this Two of Wands. I can see here. With the Knight of Swords is more on action, parang dynamism, pagiging dynamic ng nung position mo or ng buhay mo. Okay? Pangalawa, tingnan natin Sagittarius. Page of Cups. Okay. Ito daw mga papasukan, ito mga attendan mo will be beneficial for you. Itong mga bagay na pagkakabisihan mo, eh, may kinalaman daw sa mga long-term goals mo. Parang ito yung mga, siguro, there are some of you na mabibisi na sa pakikipag-meet sa mga tao na makakatulong sa, na para ma-upgrade yung skills mo, para makatulong para magbigay ng idea tungkol dito sa, siguro you are planning a business, parang ito yung mga tao na hihingan mo ng tulong to give some additional information kung paano papatakbuhin ng maayos ang business mo, or to those some professionals na employed, seminars, na yun, sabi ko nga seminars, or any kind of event that would sharpen your skill or develop your skills or sharpen your intelligence, or kung iba sa inyo na hindi professional or self-employed or parang andyan na sa bahay, mabibisi kayo sa any kind, parang siguro gagawa kayo ng sideline, parang it's like yung business na parang Yung makakadagdag ng source of income. But I can see here, it's like prosperity kasi yan, cups ang hawak mo, may laman isda. So there will be a harvest season. But I can see here na marami sa inyo Sagittarius ang ganun ang mangyayari. Siguro dahil December, maraming may magtatayo ng maliliit na parang negosyo na parang marami, di ba sabi ko mabibisi, so parang mabibisi, maraming orders na papasok, parang ganun, mabibisi kayo sa pagre-repack or whatsoever. That is a good kind of being busy. Okay? Kung lahat ng problema ay ganyan, sino bang ayaw ng ganyan problema na mabibisi pero may kinalaman sa pera or negosyo? Okay? Third card is, oh, Lover's card. Di ba nabanggit ko kanina, there are some of you na makikipag-date or parang magiging open sa, di ba sabi ko kanina, mabibisi, may maglalabas, parang makikipag-date. So, there are some of you with this Lover's card ay Sagittarius, parang ibubuksan mo naman yung puso, yung buhay sa pag-entertain ng suitor or ng manliligaw or kung meron sa inyo ay in a relationship. So you will be going outside with your partner. Siguro magde-date kayo, romantic date. Siguro I can feel her parang pupunta kayo sa mga lugar na special, na parang it will bring you joy, na parang at least somehow makakatulong para mas lalong tumibay ang relasyon, or maybe it would be a break, parang pahinga sa yun, sa mga busy days na nangyari. Both of you, siguro pareho kayong dalawa na busy, you will be having a time yun. Mostly if you Sagittarius, you will be having, parang maglalaan ka ng oras para sa iyong partner, or for those who are single, ay you will be opening yourself for a date or parang pag-entertain ng mga, alam mo yung opportunities in terms of love life. Okay? Pang-apat, tingnan natin. Oh, wow. Seven of Swords. What does it mean? You did a good job. Bakit Sagittarius? Nakinig kayo sa sinabi ko. Lumabas din to sa Libra ko na reading eh. Well, I can see here na talagang sumunod kayo dun sa mga sinabi ko sa mga previous reading natin na umiwas kayo or ang kaganda dito ay sinunod nyo na marami sa inyo Sagittarius daw ang umalis na sa sitwasyon, sa workplace na hindi healthy, toxic, or for negativities ang dala para sa inyo, ay nadala-dala mo, kayo na mismo ang nagtanggal. So here you are, slowly removing yourself from a certain situation na hindi nakakatulong sa in the long run, bagkus mas lalong sumasakit ang ulo mo, nagkakasakit ka na, mas lalo kang nagkakaroon ng anxiety. It's because dati hindi ka makaalis, but you did a good Thing. You be proud of yourself, Sagittarius, kasi nagawa mo na alisan yung sitwasyon na yan na parang naging comfort zone mo na, but comfort zone pero hindi siya comfortable para sa'yo kasi nilulubog niya ang sarili mo. But most of you, Sagittarius, ay I'm so happy na ginawa niyo yan, na umiwas na kayo or kayo na mismo ang tumalikod or lumayo sa mga sitwasyon na hindi nakakatulong sa buhay niyo. Okay? Panglima. Oh, wow. This is also a beautiful card. I can see her victory. I can see her success. And here you are. Most of you, Sagittarius, expect some of you will be promoted. Siguro there are some of you, mayroon sa inyo nag-aabang, naghihintay ng resulta ng promotion. Something about the parang magle-leverage or parang magle-level up ang iyong current position. Kasi here you are, oh, may mga tagasunod ka, yan, nakasakay ka sa kabayo, sa karwahe, and you have that like as like a crown. But I can see here it's like inspiration for everyone. Or kung hindi man to promotion, there are some of you na makikilala or yung pangalan ay makikilala in different kind of fields kung ano man yung path na tinahak mo. And congratulations in advance, Sagittarius. But I can see here talagang your name will be known or parang, ayun, parang magiging usap-usapan ka. Yan ang nakikita ko. It's because here, you will be drawing an inspiration or parang you will set as a kind of person na worthy of emulation o parang dapat gayahin ng mga tao sa paligid. Okay? Pang-anim. Sagittarius, second row na tayo. Pang-anim mong baraha sa iyong reading for December 15 to 31, 2024. Nasusundan ba ang ating reading? Sige, magpatuloy tayo. Wow! Wow! Moon! Okay. Moon, so it's moon is all about your emotions. But dahil nakatapat siya dito sa Knight of Swords, I can see her, most of the Sagittarius people, since sabi ko mabibisi kayo sa ang daming ganap, there will be a reminder from the universe na, what is this, monitor or obserbahan ang iyong emotions kasi baka mamaya sa sobrang kabisihan, sa sobrang hectic na yung schedule, baka mamaya hindi maging balanse ang emotion. Baka mamaya maging irritable, masungit, mataray, na hindi ikaw, baka mamaya, yan yung mag-cause ng miscommunication, baka mamaya yan yung mag-cause ng derail or ng problema tuloy dito sa mga bagay na ginagawa mo. So that's why the moon is reminding you, Sagittarius, na ayusin, balansehin ang estado ng iyong emosyon. Okay, kung kaya pagpasensyahan or bawat salitang bibitawan ay pag-isipan, mahirap na kung makasakit tayo ng damdamin ng kapwa. Okay? Hindi na natin maibabalik yon. And lahat, domino effect niya, maapektuhan kapag nakagawa tayo ng o nakapagsalita tayo ng hindi masama. Pampito, salita tayo ng hindi masama, sorry, ng hindi maganda. Okay, ano bang pinagsasabi ko? Pampito, Sagittarius. Oh my God!
Tingnan mo. Magkasunod, moon, star. Oh, sun na lang ang kulang. So what does it mean? Sagittarius, you are given. Di ba sinasabi ko na paulit-ulit, you are the luckiest sign. Kumbaga kayo pinanganak. Di ba sinabi ko Sagittarius yan, paulit-ulit pinanganak kayo bilang swerte na tao kasi ang ruler nyo ay si Jupiter. Jupiter is the planet of luck, abundance, expansion. So this star is just confirming na talagang mawalan man kayo ngayon, bukas meron na naman darating. But nakatapat siya dito sa Page of Cups, di ba? Di ba sabi ko, bountiful harvest kasi yung cups may laman na isda. So ibig sabihin talagang hindi talaga kayo mauubusan ng resources. Okay? Mapapera man yan. Although wala pang lumalabas na pentacles dito sa cards in terms of pera, pero hindi rin kayo maubusan ng network ng tao, di ba? Hindi kayo maubusan ng opportunities, jobs, or any kind of endeavors na makatutulong sa'yo para magkaroon ng magandang buhay. And ang kagandahan pa dito, magkasunod pang dalawang cosmic card, yung moon and yung star. So this is a very powerful reading for you, Sagittarius. This is just showing how lucky you are, kung gaano kayo kaswerte ng mga klaseng tao. And pati sa love life, ayun, sa lovers, swerte din kayo. So talagang, in all aspects talagang, kumbaga sinalo nyo ang lahat ng swerte. Pangwalo, ooh, wow. O, tingnan mo, Ace of Cups. New beginning, success, transformation in terms of long-term goal. Okay, so there are some of you siguro na nagbabalak na mag tayo ng business. If you are waiting for a sign, do it now. Sagittarius, kasi itong Ace of Cups, andyan yung star, andyan yung moon. So wala kang dapat pangambahan. Hindi ka na dapat kailangan magdalawang isip pa. If you're waiting for a sign to do something, mag-move ng place, maglipat ng trabaho, pumunta ng ibang bansa, mag-aral uli, kung ano man yang gusto mong pasukin, something new, something new chapter in your life na may kinalaman sa iyong pangarap or your long-term goals, do it now. Wag mo nang pabukasan pa, wag mo nang paabutan ng next year because it will prosper, Sagittarius, sinasabi ko. Okay? Cards na mismo ang nagsasabi kung nanghihingi ka ng sign. Okay, tingnan mo yung pang siyam mong baraha is the <laughs> 10 of Wands. So what does it mean? Nakatapat siya ng 7 of Swords. Yung so, di ba sinabi ko dito sa 7 of Swords, I am so proud of you kasi ikaw na mismo ang umalis. Ikaw na mismo ang gumawa ng paraan para makaalis sa mga sitwasyon na toxic or negative ang dinadala sa buhay mo. And this 10 of Swords, 10 of Wands is just showing na Sagittarius, meron pa rin ilan sa inyo or siguro hindi na talaga ito maalis sa inyo, nature nyo na to. Well, talagang tanggapin nyo to na talagang you are the breadwinner of the family.
You are a very responsible person. Pasan nyo ang daigdig kahit kayong hinihingan ng mga miyembro ng pamilya, kayo nagbabayad ng mga bills, kayo nagpapaaral sa mga kapatid, o kung ano man yan. Basta lahat, cargo nyo ang responsibility. But ang kagandahan nito, Sagittarius, just do it with wholeheartedly, na walang, alam mo yung parang walang guilt na. Kasi merong iba na parang nanunumbat na, puro na lang ako, bakit puro ako? No. Tanggapin mo yan, talagang yan yung kapalaran mo, yan talaga yung buhay mo. Kasi kapag tinanggap mo yan, di ba sinabi ko sa inyo, napakaswerte nyo naman. Huwag kayong mag-alala kasi kung medyo kapusin, meron naman kayo mapagkukunan or the universe will be giving you the option or the opportunity o may mga tao kayo mahihingan ng tulong, maraming mga lalapit sa inyo. Okay, talagang ito lang kayo, hindi nyo na talaga mawawala to sa buhay nyo. Talagang nakadisenyo kayo dito sa mundong ito, Sagittarius, bilang isang breadwinner o talagang what is this? Pasan mong daigdig kahit nga mga hindi mo na malalayo mga kamag-anak pag humingi ng tulong or kahit hindi mo kamag-anak, kahit normal na tao. Kapag nakikita mo na they are very desperate in need of help, talagang hindi kayo nagdadalawang isip na tumulong. 10th and last card natin, Sagittarius, tatapusin natin ang December 15 to 31 reading with this card. Okay, tingnan mo. Wands, tingnan mo. Para tayo nagbibingo. Dito sa taas, Six of Wands, di ba sabi ko, you will be an inspiration for everyone. Ito dito is the Ten of Wands. Pasan mo ang daigdig. And 9, tingnan mo, 10, 9, 6. So, 10, 9, 19, 25, 7. So, anong ibig sabihin nito? Sagittarius, this Nine of Wands is, this is a reminder, okay, for you na, well, kahit di ka na i-remind, alam mo na to eh. Alam mo na kung sinong taong to at alam mo na kung anong dapat gawin. Okay, Sagittarius, kasi there's some people na parang nag-observe sa buhay mo, parang minomonitor, nag-stalk. So, kahit paano i-monitor, i-check ang social media mo or baka mamaya nagiging na-overwhelm ka, baka mamaya post ka ng post sa mga daily activities in life and there, without knowing, hindi ka aware may mga tagasubaybay na hindi natin alam. Ang mahirap din kasi kapag yung mga taong yan ay may dalang evil eye and that would hinder or parang makaapekto yan dito sa pagkamit nitong mga pangarap mo. But I can see na parang, alam mo yun, kayang-kaya mo naman tong malagpasan, kilala mo tong mga taong to, but they will not succeed kasi dito yung star, dito yung moon. So, Ace of Cups, so everything will go in your favor. Kumbaga, nasa iyo na lang, nasa iyo na yung bola, Sagittarius, kayo na lang bahala kung paano nyo lalaruin. And I know that you are already matured enough, intelligent enough, alam kong matalino kayo, and kayang-kaya nyo lusutan ang lahat, mapagtatagumpay nyo with the help of your ruler, Jupiter, the planet of wealth, yaman, expansion, and opportunities. Well, Magtutuloy-tuloy talaga ang swerte para sa inyo. Okay? Sagittarius, napakalinaw. I'm hoping and praying that maraming Sagittarius makapanood dito ngayon. And kapag hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos. At mag-comment kayo kapag nakaresonate kayo sa ating reading ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo pinamahal kong soulmates, sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal, panonood. Hanggang sa susunod nating pagsasama, nasaan man kayo ngayon, ano man ang ginagawa nyo, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.